Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Sal Unti. Ang tanong niya ay, Ma'am Icah, ano ang tamang pag, sabihin na lang natin labi sa labi. Sana masagot. So yan ang ating pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano nga ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang tamang paglabi sa labi ay yung malumanay, magaan, hindi nangangagat, hindi malaway, yung uh, lumalaban, yung kapag halimbawang lumapat na ang labi ng iyong kapares ay sasaluhin mo ng may pagmamahal. Dapat malumanay at uh, hindi nagmamadali kasi mas nararamdaman ng isang babae yung L na nararamdaman kasi diyan nag-uumpisa yung uh, L na papasibol pa lamang kapag halimbawang kayo ay uh, naglalabi sa labi. Mas masarap kasi yan kapag halimbawang marunong kayong lumaban, hindi lang yung para kayong nakanganga na para kayong tuod na nag-iintay na lapain yung inyong labi. So, mas masarap yung lumalaban. Wala namang tamang paghalik talaga kapag halimbawang nagsusunggaban na kayo ng mahal mo. Kasi kapag halimbawang mahal ka ng isang babae o ng lalaki, puso ang nagdidikta niyan kung ano yung gagawin ninyo. Sana sagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.